Hi sa inyong lahat. Yung mga small cell endocrine tumors ay tinatawag ding small cell carcinomas. Ang mga bahagi kung saan ito maaaring makaapekto ay ang baga, maaari rin ito sa atay, no, sa pancreas, no, sa adrenal glands, but napakadalang sa utak din. Ang pinakakaraniwan sa lahat ng ito, endocrine carcinomas ay mula sa baga. Karaniwan, ito ay naugnay sa paninigarilyo. Ang mga taong naninigarilyo ay mas madaling magkaroon ng mga small cell carcinomas ng baga. At ito ay nagpapakita sa iba't ibang paraan, mula sa simpleng hirap sa paghinga at paglabas ng dugo sa kanilang ubo na tinatawag nating hemoptysis. Dahil dito, maaari silang magkaroon ng pagbagsak ng baga at magdulot ng hirap sa paghinga. Ang mga small cell tumors ng baga ay maaring kumalat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang pinakakaraniwan ay sa utak. Mula sa pangunahing baga, kapag ito ay pumunta sa utak, ito ay tinatawag na metastasis. Maaari rin itong magmetastasize o kumalat sa mga buto. Maaari rin itong kumalat sa atay. Maaari rin itong kumalat sa mga lymph node. Kaya't yung paggamot ay talagang iba-iba para sa lahat ng mga kondisyong ito. Kapag ito ay nakatuon lamang sa baga, ang ginagawa namin ay nagbibigay kami ng chemotherapy. Pagkatapos ng chemotherapy, maaari rin nating tingnan ang bahagi ng radiation, hindi lamang sa baga, kundi bilang isang prophylaxis. Ang prophylaxis ay nangangahulugang upang hindi ito kumalat sa utak. Nagbibigay din kami ng radiation sa utak bilang pag-iingat upang walang maging problema sa susunod na yugto. Kapag ang sakit ay kumalat na mula sa baga o tinatawag natin itong metastasis, lalo na sa utak o sa atay o sa gulugod o sa mga buto, kailangan nating gamutin ang buong sistema, kaya't isinasama rin namin kasama ng chemotherapy ang tinatawag na immunotherapy. At sa particular na technique na ito, nagagawa naming makamit ang magandang kontrol sa sakit. Siyempre, kapag kumalat na ito sa utak, kailangan nating pag-usapan ang aspeto ng radiation sa mga partikular na lugar na ito dahil ang utak ay isang napakasensitibong bahagi at kung may sintomas na may kinalaman sa mga buto, kailangan nating magbigay ng radiation bilang isang uri ng palliation kasama ng chemotherapy.